Eto na ang ating pangatlong grupo na kumula sa San Pascual, Batangas. Pasok!
Lalaban kami, kami Batangueña, kahit sa putukan, hindi kami kakabahan. Kami ang magugulo ng San Pascual, Batangas!
Magugulo ng
Yay! Ayan. San Pascual, Batangas.
Ayan, handang-handa na. Ito na sila.
Steph, Rochelle, Mads, Rona, San Pascual, Batangas, putukan na! Ayan, tama. Magaling yan.
Wala! Wala!
Yan!
Wala yan! Wala! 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 Wala!
Buelo, buelo, ate, takbo. Takbo, talon.
Wala! Wala!
Yan. Ate, dito. Buelo, buelo, takbo. Sige, upuan mo yung lobo. Sige, buelo.
Buelo ka!
Upuan mo. Upuan
Buelo, buelo!
Wala! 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 Talo na kayo! Panalo na kami! Talo na kayo!
Go, talon.
Panalo na kami!
Go, go, go! Sige, kaya mo yun, ate.
Kaya mo yan, ate! Kaya mo yan!
Pass! Okay, next! Go, next! Go! Talon! Go! Go!
Dalawa na lang! Walo! Walo!
Go, buelo! Yan! Yun! Bilis! Bilis! Yan! Buelo! Yan!
Nakakatuwa naman ang grupo nyo! Ba't di na lang kayo maglaro ng step 1, step 2?
Oh, eto na, San Pascual, Batangas. Ang oras nyo ay...
Yeah!
Plus 30 seconds!
Yeah!
1 minute and 54.9 seconds.
Pero okay lang yan! Uuwi pa rin kayong masaya dahil meron kayong mga regalo mula sa ating sponsors at Wowowin Jackets!
Basta masaya, tanggapin nyo 10,000!
Wow!
Salamat Salamat sa pagsali, San Pascual, Batangas.
Thank you po!
Hello mga kapuso!
Ako po si Mel.
Ako naman si Lyra.
Ako naman po si Danny.
At ako po si Riel. And we are XOXO!
Thank you for watching this video.
And if you like this video,
just subscribe to GMA Network's official YouTube channel.
Subscribe and hit the bell button for the latest updates.
Salamat, Kapuso!